Bert, sabihin mo, ew. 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 Bert, anong ginagawa mo? Hmm? Hmm. Bert, shoot mo nga, shoot, shoot. Shoot. Kiss mo ako, kiss. Kiss mo ako. Kiss mo ako. Hmm. Hindi. Diyan ka lang. Isa. Isa. Diyan ka lang. Upo lang, upo lang. Sabi nang wag nang titignan eh. Hmm. Ligpitin mo nga yung ano mo. Kalat mo. Pasok ka na sa loob. Pasok ka na sa loob. Ano? Kung umiyak, huwag kang umiyak. Ano? Ba't ka natawa, ha? Hmm? Sige, sige, sige. Tungo na sa loob, tungo na sa loob. Tungo na, tungo ka na. Oh, huwag kang umiyak, huwag kang umiyak, huwag kang umiyak. Ngiti ka, ngiti. Smile. Shoot mo, shoot mo. Shoot mo. Dalawang kamay. Shoot. Shoot. Oh, palakpak. Yay! Shoot! Sabihin mo, ew. Sabihin mo, lolo. Sabihin mo, bata. Bata. Ebang. SpongeBob. SpongeBob. Berto. Bili-bili. Stick O. Noo.
Tawa ka. <laughs> Ay, oh. Ay, oh, birdie. Ayan, oh. Bird. Bird. Ay! Ay! Ito, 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 ito. Ay! Ay! <laughs> Ay! Ah, ala, ala. Ala. Huwag kang iihi dyan. Tago mo yan. Tago mo yan. Tago mo yung, ano mo, pototoy mo. Tago mo yan. Bert, kiss mo ako, kiss. Kiss. Kiss tayo, kiss. Ah, teka lang. Bert! Bert, sabihin mo, bata. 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 O, dumi yan. O, dali, laro ka na. Sabihin mo, bata.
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 Apir. Apir tayo. Apir. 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 Wink. Apir. Yak! Nangungulangot! <laughs> Yak! Ew! Ay, yak! Ew! Yak! Ew! Ew! Kailan, Bert, kailan ka uuwi?
Mama.
Asan mama mo?
Mama.
Ah, saan? Ah, saan? <laughs> Ba't ka natawa? Nasaan mama mo?
Mama.
Nasaan?
Mama.
Naiintindihan mo ba ako? Bert, ba't ka nangungulangot? <laughs> Yuck! Ew! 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 <laughs> Bert, sabihin mo, "I love you." Bye-bye. Bye-bye ka na. Bye-bye. Dito, dito, bye-bye. Dito ka mag-bye-bye. Bye-bye. Bye-bye. Isa pa, isa pa. Bye-bye. Oh, wag ka na magsugal. Sugal ka ng sugal eh. Bye-bye ka muna. Bye-bye. San? Sino yun? Bye-bye. Bye-bye ka na.